Ay sila suman.
Hindi nakabili. Ayan. Ayan, malapit na lo- maluto ang sanlay.
Masanlay. Sanlay.
Ah, sanlay sa inyo ang tawag dyan.
Ang susumanin.
Ah, sa, sa, sa amin ay suman sa Batangas.
Susumanin pa lang, hindi pa nakalagay sa dahon.
Ah, oo, susumanin pa yung ginagawa pa lang. Parang niluto sa gata.
Gata.
Ayan po, oh. Maya maya luto na yan at kami po ay magbabalot na. Ay, kailangan may sukat. <laughs> May sukat yan.
Huwag yung pagbabalot mo sa...
Pagbabalot. Hindi basta nakabalot. Dahil yun yata i... Ay, luto na pala to, Mars, ano? Dada, pag ano, luto na siya, lalagay sa dahon.
I... Balot. Tapos luluto pa uli.
Hindi na!
Well, luluto pa uli ha.
Lulutuin pa ba?
Yes.
Ay, di tama na siya. Dahil kung lulutuin pa eh.
Oo.
Ay, ganun.
Hindi siya masyadong luto diyan kasi lulutuin pa yan.
Pero alam ko, luto na siya.
Hindi pa.
Ibibilot na lang. Ah, okay. <laughs> Kaya mga walang alam po sa pagluluto.
Ang alam na kumain ng suman.
Alam lang po ay humingi, mag, mag, mag-sharon.
Mag-sharon.
<laughs> Ayan. Yung pala, ganun pa, pala ang paggagawa. Kahit tubong Batangas eh, madalang naman, madalang sa mga may handaan lang naman yan eh. <laughs> Ayan, dala-dala eh.
Takot sa apoy. Eh, daise! Ay nako. Ay tapos at takot sa apoy.
Sa init.
Latagin muna, lagyan ng dahon din.
Ay, ganun mo. Hindi ka napapalapit naman yan.
Mainit.
Hindi napapalapit yan ah.
Ay, oo. Ayan. Ayan, mainit na.
Bumili ka na ng ano, bumili ka ng, palitan mo na yan.
Ayan.
Wala nang pantaklob.
Oo, dapat may pantak dahon.
Dahon!
Pwede ang dahon.
Dahon ng saging.
Ayan po ang dahon.
Asan si ate?
Nandito sa loob.
Ang tawag sa ganun? Ah, pina
Lalaib. Lalaib.
nilalaib, nilalaib para malambot.
Nilalaib. Malambot, yung dahon.
Oo, yan.
Tingnan mo, kaya ko na.
At yan po ang ibabalot sa gagawing suman. Yan.
Yung
Yan pa.
Malinis nga babaw niyan.
Are, lalay.
Ayan oh, may tuwan.